What's up po? Tuturo ko po sa inyo kung paano magpalit ng carbon ng planner. Itong planner po natin ay Lotus. Uh, tuturo kung paano magpalit. Kailangan ay dapat meron po kayong planner, meron kayong tools ng Philip at saka flat screw. Ito. Sige po. Ah, palitan na natin. Una, tanggalin natin to. Tanggalin natin. Ayan. Tanggal na yung takip. Tapos, eto, nandito yung carbon niya. Kabilaan po yan. Eto, tapos dyan. Ah, tanggalin lang natin yung takip niya. Ayan, eto. Ayan. Tapos, ito yung takip. Sungkitin natin yung carbon na nasa ano. Kung pudpud na at ayaw nang gumana. Yan, ito po yung carbon. Ah, kung dapat nang palitan, palitan na po ng bago. Kung paano ang pagtanggal, pag-alis, ganun din po. Ayan. Pasok natin. Ayan. Tapos, sara. Gamit ng flat screw. Ayan, higpitan lang natin po, huwag masyado. Ayan, sa kabila naman, ito, ito siya. Ayan, dapat uh, paluwa, paluwagan. Yan. Yan, tanggal na. Tapos, tignan natin kung pwede pa. Ayun o, kukunti na lang. Kaya, palitin na to. Ganun lang po. Ayan, tapos, kung may bago na, pasok natin. May guide po yan. Tignan nyo yung guide. Hindi papasok kung hindi siya nakalapat. Tapos, lagay yung takip. Ayan. Higpitan. Ayan. Ganon. Ganon lang po ang pagpalit. Salamat po.